Sabi ng mga D D S, si Digong lang daw ang may malasakit sa bayan. Talaga? Ito ang tanong namin sa inyong mga D D S. Kung si Digong ay talagang siya may malasakit sa ating bayan, bakit niya pinasara ang A B S C B N na may empleyado na eleven thousand katao? Kung tutusin, pwede lang naman niyang patawan ng suspensyon o kaya penalty ang A B S C B N kung talagang nagkasala. Bakit niya pinasara? Kung may malasakit sa bayan si Digong, hindi niya pinasara ang A B S C B N dahil inisip niya sana yung kapakanan ng mga pamilya ng tao mawawala ng trabaho. At bakit niya pinapasok ang POGO sa Pilipinas kung may malasakit siya sa bayan? Kasi ang POGO, mga intsik lang ang nakikinabang doon at puro kriminalidad lang ang naidulot sa bansa ng Pilipinas ng POGOng iyon. At bakit niya pinoprotektahan si Quiboloy kung may malasakit siya sa bayan? Ay si Quiboloy, ang daming patong-patong na kaso na kinakaharap. Bakit niya pinoprotektahan? Kung talaga may malasakit siya sa bayan, pakikinggan niya reklamo ng mga inabuso ni, Kabul- ni Quiboloy. Noong panahon niya kasi, itong si Digong, panahon niya, ang dami na nagsampa ng kaso laban kay Quiboloy. Pero, iniitsapwera lang na mga korte na sinasampahan ng mga babaeng inabuso niya. Talaga bang may malasakit sa bayan si Digong? Si Quiboloy may patong-patong na kaso? At bakit parang nagiging espiya siya ng China kung may malasakit siya sa bayan? Dapat hindi siya ah, nagmumukhang espiya ng bansang China dito sa Pilipinas. Ah, kayo mga D D S, mag-isip kayo mabuti. Kung talaga may malasakit ang Digong nyo, eh dapat hindi niya ginawa yung mga nabanggit nating mga bagay. At kung talaga may malasakit si Digong sa bayan, bakit siya pumatay ng pumatay nang umabot na mahigit thirty thousand katao? Ang pinatay na kanyang war on drugs na wala namang silbi. Hindi niya natapos. Umalis siya sa kanyang panunungkulan bilang presidente na ang droga ay nandyan pa rin. Pero ang daming nasayang na buhay. Kung talaga may malasakit siya sa bayan, hindi niya pinapapatay ang kanyang kapwa Pilipino nang dahil sa kanyang war on drugs. Ang pagiging adik ni Digong sa pagpatay ng tao, yun ang napakakarumal-dumal niyang hindi uh, makatao na ugali.
Hindi siya makabayan. Wala siyang malasakit sa bayan. Doon mo makikita na wala talaga siyang malasakit sa mga Pilipino dahil sa pagpatay ng pagpatay na yung sinasabi niyang adik na hindi naman lahat ay adik. Ang daming namatay na wala naman talagang kasalanan. Ang daming namatay na pinagbintangan. Ang daming namatay na napagkamalan. Kaya kung tutusin, mga sinasabi ng mga D D S, eh wala namang katotohanan na siya lang ang may malasakit sa bayan.